Masya Allah Tabarak Aku ni geri Na Gia ia Masjid Qiblatain Na Gia maran ni a Masjid Si isa Jamia Islamia So Jamia Islamia Minam ni Karan karan ni oh, Lalaga nga si Bidna Pelalag na Minam Actually nalalag Dengan mga 15 minutes Mi akong mga 20 minutes Ni karani ni Rani Benda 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 ya Mga 3 kilometers Bidna Karan ni Na Gia Qiblatain Aku ni Na Uh, si kami di pa mag-study, si kami psung, badila ka sa exam. Masya Allah. Mga kapatid sa Islam, ito pong nakikita ninyo ay ito yung Masjid Qiblatain. Dito lang po ito sa Madina Al-Munawara. Malapit siya sa Jamia Islamia, sa Islamic University ng Madina. At di kalayuan sa haram ng Masjid ng Propeta, humigit kumulang siguro mga 5 kilometers. At diritsungad na nanamugari na sidna sa haram. Hmm, kagina na siya na tunay ni Ah, uh, share al ah uh, uh, ya na gina diri-diri chunga dan na gina ni Ibsim sa haram. Ah, gina ni kwan ni nakate ko ang uno. Uh, <laughs> gina ni kape ni diri. Assalamualaikum. Uh, ni gumrakano. Oh, <laughs> ni gumrakano. Oh, insyaallah. Masyaallah. Tari man wala sa umratan, huwag sa mga pipi-amal tanong. Si huwag. Mapiyakan nyo, hari. Insya Allah. kang ika nga sa Pinas? Ah, uh, bundo paiba ako. Ah. Mapiyak, mapiyak, mapiyak. Yes. Oto, di ba niya masjid ka? Gaya, eh. Gaya, yeah, yeah, biya yeah, gaya yeah. pag kan. Pamamakin ganyan ka para may tubuhin. Oo. Oh, gaya, yeah. yeah, gaya yeah, pitiro na masjid Kiblatain. Ah, okay. Ay Ayaman na ano ba sa Arab sa Kiblatain na 2 timan akibla. No, oh. Si ko basa niya nang rano. Kiblatain, miya duwati man ngayon. Miya kay na, miya panutula sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya dingan-dingan niyan. Ah, uh, guwa ni na ay man kibla na si Masjidil Aqsa. Uh, the first kibla of the Muslims na it was in Masjidil Aqsa. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko kay balwi niya na nabi na miya dingan-dingan niyan gari at tigena. Uh, bebu, oh, bebu ya tigian ka pamanah uh, ke bebu aya ah. hada huwa qiblah ala tul qiblah hada qiblatain tamam masjid aqsa isra masjid al aqsa la laysa huwa awal masjid al aqsa dain hada qiblatain isra kan? Ha? ayo so yitu gari imi e, suen hmm. aya mi suen na mi dingan dengan dinga no rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi nah, tak mini turun so ayat apun Quran hmm. asal Allah subhanahu Uh, mitarong che sa Quran qad nara taqalluba wajhaka fawalli wajhaka shatr al masjid al haram meile wallah ya muhammad agyang to dingan dingan ka abebuki ka soyo pamasok kibla o mga muslim sa haram imanto na kapapatagan sa rasulullah disumbiyang sa kanyan sa luhur na makakasangur siya si sa mas didilak sa mas na miya patuiran na si siran miya paminitor suwayat so oh. na yuto yung piterwa masjid didilak eh miya duwa so kibla si kusate man na sambayang na miya final na si sa haram diyang kaya lang na muslimi mato na siyang tanong di maka Pangita ka kaunta sa tuma. Oh, oh. oh, wala sangan wala tariman wala sa umratan. Inshallah mga tuwa okay. ay pre. So, ah, tagan -no wa green hills. Okay. Ah, way okay. bisari. Oh, way way inshallah. Oh, salamat okay. alaykum. So, so So, mga kapatid, ito yung kinukuwento namin. Ito yung masjid ng Kiblatain. Kung saan makikita natin na uh, nagdasal si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang duhur, waktu duhur pero nabago ang kanyang unang kibla na mula sa aksa na napunta na sa haram dahil nakita ni propeta mo nakita ng Allah na parang alalang baubaga si propeta Muhammad ay gustong-gusto niya ng ganun at yun na yun na yung naging final na kibla ng mga muslim hanggang ngayon hanggang sa magunawang mundo ang Masjidil Haram natatandaan ko po ito dati dito kami lagi ako lagi ako dito nag-aaral dito ako nag ito, ito ito gari ito yung ito yung place ito yung place na talagang kumbaga kung pwede kong tawagin this is my rendezvous <laughs> rendezvous kasi dito ako nag-aaral pupunta ako rito alimbawa araw ng sabado tapos umaga ng after breakfast ko 9 o'clock tapos hanggang gabi gari sumunga ko siya mga alas libi siya kapipita namaling ako kumana kasimbiyangan siya isa limate man pata sabji kap anak kaya kita kapag istadya ka nakasupwa yung mag-enjoy exam So uh, how are you, brother? Are good. You're good. Alhamdulillah. Do you think the? Uh, yeah, no. That this is the like yeah, and then it was now here. Okay. Yeah. Thank you. Sir. You know the story of the cablata. Yes. Yeah. Alhamdulillah. Yeah. Where are you from? Morocco. Morocco. And you? Oh, Morocco. We are uh, Philippines. Ah, okay. But because we have the the, the the Spaniards, they called us Moros. Okay. Moors, okay. You know about the Moors, yeah. right? Yeah, the course. the Muslims in Morocco, yes. they the, they fought the, you know, the enemies of Islam and they're strong, keep strong same with the Muslims in the south in the yes. Philippines. In Philippine, when the, the when you was uh, say, uh, it, when the Spaniards when the Spaniards saw that these people from the south were keep fighting the Spaniards and they keep firm in their faith. Mm -hmm. You know? trusting allah subhanahu wa ta'ala. Ta they said, oh, what is this? these are the people we found in moro, in moors. The, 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 they were fighting, they were strong. same also the people here in, in the south in mindanao. Yeah, so sure that's why that. they said moors, moro. Okay. yeah, that's what happened. No, that. according to the history. yes. Where, which, which city uh, you Me, live in, uh, in yeah, i live in marawi city. marawi city. yeah, marawi city. Okay, okay, in, in the center. no, it, that's in the south. In the, in the south, in the south, southern okay. Philippines. Okay, you've been in the Philippines? Yes. Oh, really? Yeah, yeah. Since when? Oh, uh, it was in uh, two thousand thirteen, I think. You used to come there once or twice. Yeah, I, yeah, I, need, I need, to come back because uh, I, I don't see the Palawan yet. But uh, oh, Palawan, you want to see Palawan? My, dream is to see Palawan. Yeah. But I, uh, I went to Cebu. Cebu. Yes. Bohol.

<سؤال> اذهب الى هناك وزرنا وانت وانت كذلك ما سأزوركم ستقوم ان تزورنا الى مراكش دار البيضاء دا ورباط ما شاء الله دار البيضاء دا ورباط اسمو ان هذا Where you you learn Arabic? I learned Arabic here in, my, in Saudi Arabia. Okay. I studied here in Islamic University of Medina way back 1995. Okay. And I graduated 2001. A thousand one from now, 30 years. Allahu Akbar. Look at this. al mashallah. <laughs> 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 this is my friend. Yeah. Okay. He's a reporter. Yeah, yeah. Do interviews. Yeah. Okay, thank you. <laughs> it's a pleasure meeting you, bro. What's your name? Adil. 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 What is your message to the Philippines? Uh, I like these people. They're kindly people. Mashallah, uh, alaikum. I will say it in, uh, in Arabic. Mashallah, alaykum. ونشوفكم ان شاء الله عن قريب في المغرب ولا في بلاد اخرى uh, دائما رافعون رايه الاسلام ان شاء الله ان شاء الله bro. Barakallahu fik. Okay, mga kapatid, so ito yung kiblatin at ito yung pamangkin ko si Kwan. May <laughs> kapepe <laughs> Alhamdulillah. So tariman wala si umratanu. sa umratan no, giyak mi misita kami pa, ang sa totoo lang, pag nagbisita ka sa Medina iba talaga yung feeling. Yung panatag ka. Ay gari sa marano niya na rumaran na kamukar na nga. Naman na may kumasumbi ang tanong sa haram, amay ah, ko kumagabi, insya Allah. So maraming salamat po sa panunod nyo at tanggapin ng Allah ang ating mga mabubutin gawain. Tumingin-tingin ka lang, marami kang matututunan at makikita dito sa kapaligiran mo. Samantalahin na bang may oras, may lakas na gumawa ng kabutihan at sambahin ng tunay na nag-iisang Diyos ang Allah subhanahu wa ta'ala. Hanggang sa muli, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.